Morning guys! Kagigising ko lang. Ayan. Um, mamaya, pupunta na, aalis na naman ako. Uwi na. Pupunta muna ako kala mami. Ayan. Pagod. Kahapon. So, ayun guys. Um, gagawin ko mamaya, punta muna ako ng, ulit ng mall. Um, S M Fairview. Pasyal-pasyal muna ako. Tapos, punta naman ako ng kala mami sa Bulacan. Kasi, wala akong gig ngayon. Bali, rest day ko. Ay, naantok pa ako. Ang lamig. Grabe. Grabe yung lamig ngayon. Parang alam mo yun. Grabe kagawa kahapon. Umulan. Pero, tumigil din ng, tumigil din. Pero kagabi, umambon-ambon. Pero, ngayon, ay, kagabi, umambon-ambon. Pero, eh, parang sabi na umulan eh. Umamba ako. <laughs> Hindi, umambon na medyo malakas ng konti. Tapos tumigil din. Yun. Tapos tuloy-tuloy na. Pero sana, ay, sorry guys ha. Medyo hinihikab pa ako. Sana hindi na umulan. Ay, naku, lamig ngayon. Lamig siguro ng tubig. Kakatamad tuloy maligo. <laughs> Sabi ganun. Ay, nako. So, yun nga, mamaya-maya, mamaya mag, ano ako, punta ako ng S M. Para, magbaho na nga ako. Para, yun nga, anuhin ko yung, ano, masyal lang ako. Ayan. Tapos punta muna ako dito. Ay! Nakakatakot, may manok pala doon. Ayan. Ito yung mga manok, oh. Hello ka! Manok, hello! Hello, manok! Hello! <laughs> Si Mister Manok yun. Ayan. Yung mga manok. Hello. Hello, mga manok. Good morning. Good morning. Sabihin niyo, good morning. Good morning. Sabihin mo. Yung mga manok namin. Mga manok ko.
Yan. Si Rabbit, Mister Rabbit. Yung mga puting rabbit. Hello. Hello, sabi mo hello, say hello. Hello, oo. Yan. Hello, yan ang rabbit. Ayan, tahimik lang sila. Ayan. Ayan. Yung mga, yung paborito kong rabbit, si Mister Lucky. Laki-laki ng baby. <laughs> Mm-mm. Ayan. Tapos, yun nga. Bali, balik na naman ako doon sa ano. Nay, takot naman to si ano. <laughs> Kakatakot. Oo. Sarado ko muna yung, ano. Sarado ko muna yung, medyo madilim guys, pasensya na. Ayan. Dito na ako sa, ano, sa salas. Wala akong magawa, grabe. Pero uwi ako mamaya. Tapos, yun nga. Kahapon, ang dami kong pagod. Grabe. Pagod na pagod ako kahapon. Ayan. Tapos, yun nga. Pero, baka mamili, baka bumili ako ng ano, Faron ulit. <laughs> May mga, ang lamig-lamig na, tapos paparon pa. <laughs> Ayan, sige guys, mamaya na lang ha. Kasi mag, may asik, mag-aalmusal lang ako ha. Bye-bye! Hello guys! Nandito na ako sa S M Fairview. Ayan, namasyal lang ako, ako lang mag-isa. Ulit. <laughs> Nakasuot ako ng pink. Ayan, ang ginawa ko, nandito ako sa food court. Ayan, bumili ako ng Faron. Ulit. Kaso, ang flavor niya is strawberry Oreo. Ayan, kaya try ko muna kasi first time kong iinumin, iinom ako na nito, ng lasa. <laughs> Ang sarap. Masarap yung strawberry niya. Sarap. Parang ano din. Parang nag, nag, ano siya, naglalasa siya na may gatas, na strawberry, lahat nandun na. Yan. Tsaka, bumili din ako ng ano, nakabili ako ng, ng Hello Kitty na ano, tawag dito?
Waterproof for cellphone, I think. Oo. Ayan. Kasama na siya na lipstick, tsaka eyebrow with brush. Ayan. Murder ako. Yun, bukod doon. Tapos, lilibot-libot muna ako. Ayan, daming tao ngayon, no? Daming tao. <laughs> Ayan. Tapos, yun nga. Libot-libot lang ako. Pahinga lang ako saglit. Tapos mamaya-maya, uuwi na akong Bulacan. Punta ko naman sila mommy, daddy. Kasi, pag Wednesday, may tutog na naman ako. Kaya kailangan, may time din ako sa kanila. Pero minsan, di ako nakaka-uwi din ng ano eh, ganitong araw. Kasi, lagi akong busy. Ayan. Hmm? Sarap. Pag nakita ni Hazel to, yun na naman. Gusto niya ulit ng paron. Kasi parehas kami ng paborito eh. Pero, ano nga. Hmm. So, yun. Kanina, nag-breakfast ako ng hotdog. Yun lang binreakfast ko, tapos water. Mm-hmm. So, paano guys? Uh, mamaya na lang ulit. Ma-vlog din ako mamaya sa bahay pag nandun na ako, ha? So, bye-bye muna. Guys, nandito na ako sa bahay. Dito na ako sa Bulacan. Walang tao. Yan. Kasi si, ano, yung kapatid ko, mga kapatid ko mag-i-enroll ngayon. Monday pala ngayon. Nasa, nasa school sila kasama si mommy at daddy. Ayan, nandito na ako ngayon. So, ba, pagod ako. Kala ko ano, tutuloy yung ulan sa ano, sa may S M Fairview. Tapos, yun nga, ngayon, nanggaling ako sa S M Fairview, namili ako ng ano, pasalubong kila mommy. Itong, itong Mulak. Mulak's Bakery ba to? Ensaymada. Yan, hindi ko na muna bub... Ito yung ano niya. Buksan ko na kaya. Yan. Ito kala mommy. Yan. Pure ano siya, cheese flavor. Murang-mura lang, one nineteen, one ninety ang isang box. Yan. So, yun nga guys. Aakyat na muna ako sa taas. Tapos, papakita ko sa inyo yung, yung ano, yung binili ko pala ulit na, binili ko. Hindi ko napakita sa inyo ng maayos. Yan, yung lahat-lahatan niya. Yung may lipstick. Tapos, kompleto na eh. Nandun na lahat. Ayan. Dito na ako sa kwarto.
Ayan. Kwarto namin, ng kapatid ko, dito na ako. <laughs> Okay, now, makikita ko sa inyo na yung, ano, pagka lang, pahinga muna ako, babalik ako, ha? Diyan, diyan muna kayo, bye-bye. <laughs> Hello guys, I'm back. Yan. Ito yung mga pinamili ko. Teka lang. Isa-isahin natin. Yung, ito muna yung, teka lang. Naked. Yan, itong naked. Nakita ba? Parang hindi nakita. Dahil sobrang liwanag. Naked Matte Urban Decay. Ayan. Ibang kulay niya. Number five. Number five siya. Okay, teka lang. Ayan, ito number five. Ito yung kulay niya. Yung napili kong kulay. Sabi ko kasi gusto ko medyo light. Yung isang light. Try ko yung light color. Ayan. Light color lang siya. Pero tatry ko to sa ano, susunod. Bago ko umuwi. Ay, bago ko mag-gig. Tatry ko muna siya. Papakita ko sa inyo guys yung naked na to. Number five. Ayan. Parang siyang kulay ano, kulay peach. Sama ba ako? Peach na color. Pero pink daw siya. Light na light siya. Ayan. Actually, nabili ko lang din to sa internet. But anyway, thank you so much kay Miss Twain. Yan. Yun sa ano niya. Mura-mura lang ng ano niya, take all niya sa akin. Discount. <laughs> Kasi ano, actually ngayon lang kami nagkita, pero um, parang nagiging, ngayon lang kami nagkita, pero naging friend ko na siya sa Facebook. Yan. Kay Miss Twain, thank you so much. At ito pa yung in-order ko sa kanya. Yung, ano ba to? Urban Decay din, na naked. Naked. Ito. Ayan. Ito yung na-order ko. Number, number two. Nakikita ba? Parang hindi nakikita. Yung number two. Yan. Ito naman yung kulay niya. Tinaray ko naman siya ng dark color. Dark color na, wait. Ito, yan. Dark color siya na red. Yan, red naman. Tatry ko din to.
Susunod, uh, kada ano ko, makeup ko, papakita ko sa inyo. Ayan. Tapos, ano pa? Ito pa. Ang binili ko naman din, ito pang isa na MAC Deluxe. Ayan, itong MAC na eyebrow pencil and brush. With brush, with, <laughs> with brush na siya. Na kulay brown. Ayan, oh. Tulis pa, nakatasa-tasa pa. Bongga. Ito yung brush niya. Ayan. Nakabili ako sa wakas. Ito yung ano ko, pangarap ko na mabili. Sabi ganun, pangarap daw. <laughs> Pangarap. Okay, ito pa. At meron akong free na binigay niya sa akin. Free na, ano ba tawag dito? Yun sa ano, Hello Kitty na case. Waterproof. Ayan, free daw kasi nakit nagkataon na paborito ko talaga yung Hello Kitty. Yan, favorite ko Hello Kitty. But anyway, sis, uh, Swiss, sis Tweng, thank you very much. Yan, sa ano, ito nga yung binigay niya sa akin na waterproof na cellphone case. Na free na yan. Bali, yun nga. Nabili ko to lahat-lahat. Ito, itong Naked matte lipstick, nabili ko siya. Ang isa nito is one hundred. Oo, one hundred talaga siya. Bawat isa. Itong eyebrow na with brush, ah, eighty-five pesos. So, bali, two hundred, nabili ko two hundred eighty-five. Plus, to. Binigay niya na sa akin. Yan. May kasama pa siyang tali, ah. Bongga. Diba? Ito, oh. Ayan. Nagkataon na gustuhan ko rin talaga yung Hello Kitty. Kaya murang-mura lang. Ayan. Tapos, yun nga, inano ko na lang. Bali, after kong, after ko ma-meet siya, sana hindi ko siya na-videohan nga pala. <laughs> Ayan. Tapos, after ko napunta sa S M Fairview, yun, dire-diretso na ako, nagsakay na ako agad ng jeep. Ay, then, dumaan muna ako ng yung Mulax Bakery, yung ensaymada nila kasi ang sarap talaga. Promise. Yung cheese flavor, ah. Yung ano, one ninety lang yung cheese niya. Yung, yung ordinary cheese flavor. Pero pag may mga, kasi may mga iba't ibang ano yun eh, flavor. Ah, meron binabanggit sila na makapuno. Yun, meron daw nun. Iba-iba. Yun. Tapos, yun nga, after nun, ah, yun nga, umuwi na ako sa bahay, sakay na ako ng jeep. Di na ako nag, ano, nag, nag-vlog, nag-video pa. Di ko na na-videohan yung nag-jeep ako kasi delikado din sa daan. Ayan. Tapos ngayon, pagdating ko doon sa bahay, wala sila mami at daddy. Mga kapatid ko. Mamaya-maya pa daw sila darating kasi nga, nandun pa sila sa school.
So, maghihintay muna ako. So guys, tulog na, uh, after ko nito, tutulog muna ako ha. Kailangan ko magpahinga ng lakas dahil sa Wednesday na naman, may tugtog na naman ako, may kanta na naman ako. Kaya kailangan ko ng pahinga. So guys, wala tayo ngayong gano'ng maiba-vlog. Ito lang yung mga na-vlog ko. Thank you so much sa mga na, na listening or nag-watch sa akin, nakinig, or nanood sa akin. Kung sakali may manood, maraming maraming salamat po.